You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano and Enrique Gil, latest update, individually. Spotted si Liza Soberano sa Los Angeles, California. Kasama ang kanyang kapatid, na si Nate Asorno. Kasama niya din dito ang kanyang team, na sina Brandon Saito and David Yoshida. Founder of the Yoshida Film. Liza Soberano, attending the birthday party of Jason Derulo. Simple lang ang outfit ng dalaga, pero sobra lakas ng dating nito. Ayun nga sa mga fans, glad to see you, Hopi. We miss you. Nakakamiss na nga ang presensya ni Liza Soberano sa telebisyon. Samantala, exciting part para sa ating King of the Hill. Spotted ito, nakasama na ang kanyang mga kasamahan sa movie na gagawin nito with Piolo Pascual. An official entry at the MMFF on December 25, 2025. Umpisa na nga ang taping ni Enrique Gil. Kaya todo na ang pagka-excite ng mga fans. Dahil kasama niya pa mismo si Papa P. Nakakaabang bawat update kina Liza Soberano and Enrique Gil.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by